Easy.
Okay.
Oh yeah. We have a lot of socks here.
Uh, there they went.
There's socks, yeah. I'll take it.
I was looking for the sock. Uh, this is not ours, <laughs> but then
Okay. Uh, so my, I suspect that this is the one that it's, uh, leaking.
leaking. Mm.
Yeah. And but I could be wrong. So maybe we can put some, some water.
Water.
Yeah, and let's see.
I just put on some water inside.
Yep. And we drain it. So
I just get already the... And there you can see the water's coming out here.
yeah, we need to put more, no?
I have the feeling like it's coming from the motor.
I hope not. If that's the case, then we need to replace everything.
Okay. Yeah, but that would make sense, to be honest, because also we had like always this drip, drip.
That one maybe the, what do you call this? The, the belt.
But yeah.
The belt is slipping.
Is there already water in the back?
Okay, let's do it again. Uh, Max, I'm sorry about that. But
You can see.
pause.
Yeah, pause.
Yeah, yeah. Then
You can go on off after this.
turn this up. Then we gotta do the how to put water, Max. Quick rinse again.
And just go back on light, on somewhat light, and then uh, just start.
Okay. Then start this one.
Yeah.
I have to be sure. <laughs>
Yeah, but you understand me, right? It's like
Yeah, yeah, yeah.
Because now, what's wrong with this guy? <laughs> Good morning Monday, mga dre, no? Yun, marami-rami na kaming natapos na ceiling. Pero ito, sabi ko, tsaka na, tsaka na tapusin to kasi medyo mababa yung clearance ko sa, dun sa bato, mga dre, no? Sa slab. Tsaka nakakatapusin para hindi rin mahirapan maglagay ba ng ceiling tiles tsaka ng ano, tsaka ng yung ceiling tiles. <laughs> Eto, okay na lahat, mga dre, no? Wala step, oh. Ayos din naman. Pwede na, mga dre, no? Ang challenge lang pala sa, sa paglalagay ng ceiling tiles is yung corner mo kung straight sila, mga dre, no? Kaya talaga dapat pag gumawa ka ng wall from the start, dapat ano siya, uh, square siya. Kasi kung mas may malalang issue kaysa dyan, mga dre, no, na kung saan talagang malalim yung uka o kaya masyadong naka, nakalitaw, yung ganon. Ayun ang nagpapapangit sa ano, sa ceiling. Eto ba, okay na rin pala to. Diba? Ang laki na na pinagbago ng mga kwarto rito, mga dre, no? I think lalagyan ng ano to eh. Lalagyan ng carpet. Eto, eto yung huling ginagawa ko, mga dre, no? Nakapaglagay na ako ng mga alambre, sabitan nung hanging, hanging support para sa ano, mga dre, no? Para sa ceiling. Sabi ko nga, ah, yung pala yung laser ko. Sabi ko nga, kumbaga ibaba namin yung, yung ceiling para maitago to. Kasi nga, pangit, mga dre, no? Kaya lang, pag binaba namin yun, matatakpan naman tong vent namin para sa ano, para sa A C unit. So, nakataas pa rin, mga dre, no, yung ceiling. Naka-expose pa rin yan. At, eto, dahil gumawa ng bagong wall, sana naitago to, no? Kasi yun, naka-expose pa rin siya hanggang ngayon, no? Eto, maganda to, pero pinapaalis to, mga dre. I think, ano to eh, kapis. Kapis. Ah, yan. Konti na lang. Ito na yung huling kwarto na ginagawa ko para sa ceiling. Tapos tapos na ako rito. Magpapatuloy ako sa ano, sa, sa birch. Ano man tawag dyan? Kalimutan ko yung kumpletong tawag dito sa cover ng radiator heater para sa vent. Pakita ko sa inyo yung palpak ko, mga Andrea. Ito, radiator heater cover.
Nung binili namin to, hinabaan talaga namin ng tag one inches sa kada dulo kasi nga hindi namin alam kung anong gagawin sa, sa wall mga dre, no. So, pinakat namin ng mahaba para kung sakali man puputulan na lang namin. So, ang nangyari nung ikakabit ko na, mali naman ako ng sukat mga dre, no. Nagkamali ako ng one inches na sukat sa dulo. Masyadong, masyadong mahaba yung cut ko. Kaya, ang sagwa na nangyari. Ginawan ko na lang ng paraan na mailagay ito mga dre, no. Kaya palpak mga dre, hindi pa pwede. <laughs> Hindi pa pwede, pambira. Tapos isang naging problema rin is hindi even yung ano namin. Etong wall namin. Ito malaki rin ang cut ko rito. Kaya yun, nagawa na lang ng paraan na ganyan. Hindi maganda pero pwede na mga dre, no. <laughs> Kesa dun sa palpak na nagawa ko. Kaya nga sabi nung isang nagsabi mga dre, no, sabi niya, uh, pabiro naman sabi niya, uh, did, did, didn't you know na ang pinaka-importante sa ginagawa mo is yung finishing? Kasi kahit nga naman gaano kaganda yung pagkakagawa mo neto, di ba? Kita nyo naman ang ganda mga dre, di ba? Umoo kayo. <laughs> Umoo kayo. Di ba? Maganda naman eh. Pero kung pagdating sa finishing, sablay ka. So, baliwala, mga dre, no? Sayang yung ano, yung effort. Kaya dapat kumpleto from start to finish as much as possible, di ba? Kumbaga consistent ka. Kasi kahit anong effort mo sa simula, kung pagdating sa huli is papalpak ka, ng putol, di ba? Sayang yung effort mo sa simula. Buti na lang kahit paano nagawa ng paraan mga dre, no? At I think hindi naman ganun kasagwa yung para sa akin. <laughs> Hindi ganun kasagwa yung naging solusyon ko, di ba? So, ayan. Uh, mamaya, pagtapos ko sa ceiling, ito yung gagawin ko. Meron din yan sa gilid. Kakabit ko rin yon. Pagkatapos, uh, pupunta uli kami sa bilihan ng kahoy para bumili pa para sa opisina na to. Ilang opisina pa? one, two, three, four, five, limang opisina pa mga dre, no? At yun pa yung gagawin ko. <sighs> Yun pa yung bubutasan ko. Kaya medyo mahaba-habang laban pa to sa akin mga dre, no? At pag natapos to, hopefully, yun, matuwa yung mga, mga naka-opisina rito. Diba? Kasi malaking improvement din naman mga dre, no, compare nung sa dati. Kita nyo naman kung gaano kapangit mga dre, no? Kaya pag nakubera niyan, ako po, di napakahusay ng opisina, ano. So yun, mamaya ulit mga dre, no? Tatapusin ko lang tong ceiling na to.
Nagbabarnis kami ng pinto mga dre, no? Hinahantay lang namin matuyo bago kami umuwi kasi baka may pumasok tapos biglang hawakan, di ba? So patay oras kami. Petiks kumbaga mga dre, no? Anong araw ngayon? Monday. Monday ngayon, dre, no? Nakakalimutan ko na yung araw mga dre, no? Monday, four fifty ng hapon mga dre, no? Pagkalabas namin sa trabaho, dumiretso na kami rito. Yan, pagtuyo niya, uuwi na kami. Tapos, ah, uh, kasi labas pa lang yung ginawa namin eh. Yung loob, ayaw muna namin gawin. Kasi baka dumikit mga dre, no? Masyadong malagkit yung barnis eh. Bibili kami yung chicken wings mga dre. Masarap yung chicken wings nila eh. Tsaka medyo mura. Kaya dinayo namin. twenty, twenty-four dollars mga dre, no? Nung nakaraan Puma, ganito rin style. Maganda rin eh. Pang estudyante, ano, papasok. <laughs> Pambihira, oh. Sige na nga. Pang schooling ko. Putin mga dre. Dami, no? Magkano rin? Six. Six dollars. French fries na may keso, na may gravy. Pwede nyo gawin yan sa Jollibee. Magdadala lang kayo ng sariling keso. <laughs> Oh, uwi na tayo. Uwi na kami mga dre, no? So, yung washing machine mga dre, nakalimutan ko i-update, no? <laughs> Actually, ano na to, kinabukasan na to mga dre, no? Mula nung chinek ko yung washing machine. Napanood ko sa ano, sa, sa YouTube kung paano siya buksan. Akala ko nung una matrabaho siya kasi ang daming tornilyo sa likod mga dre, no? Buti, nakita ko sa YouTube yung kaparehas na unit. Yun, ganun lang pala, kasimple buksan mga dre, no? Tapos chinek ko nga, Ang sinususpect ko na ang sira niya mga dre, no, yung drain pump. Pero hindi. Tapos ang sumunod nga, kung mapa, kung napansin nyo sa video, yung ano, tawag dito, yung sa may motor niya mga dre, no, andun yata yung ano, andun yung leak. Kaya lang ayaw naman tumuloy talaga ng leak. Eh kung nakita kong palitan nila yon mga dre, no, pag ang leak galing doon, pinapalitan nila buong ano, buong tab kasama yung motor. Nag-check ako ng presyo, nasa ano, uh, kulang-kulang six hundred dollars. Eh sakto naman, kumbaga hindi tumuloy yung tulo. Kaya sabi ko dun sa ano, sa sa tenant na tawagan mo na lang uli ako pag sigurado na tayo na yan talaga yung sira, kasi nga mahal yung parts niya. Kaya kumbaga hinayaan na muna namin mga dre, no? Hindi, hindi na muna papalitan, total tumigil yung tulo mga dre, no? Nawala yung sira, pero may galing ang tubig doon, no? Baka ano lang, nabuksan tapos bumalik, no? Gumaling. Anyway, yun mga dre, no? Babalikan na lang namin yon pag talagang ano, pag talagang sira na. Yung kotse mga dre, hindi ko yata nabanggit, no, kay Marjorie yun. Kay Marjorie Quintos. Marjorie, thank you ah. Thank you. Napaka ano, kumbaga napaka napakabait ni Marjorie, no. Biglaan yun mga dre, no. Nakakahiya nga, ayokong i-drive hanggat maaari. Talagang kinakabahan ako noon. <laughs> Kahiyaan na lang ba? Kaya yun, na-drive ko na rin. Maganda yung sasakyan, di ba? Kaya lang mga dre, no, kumbaga ano eh, uh, mahal. At parang ano, ako nga mga dre, kung tatanungin nyo, no, since ayos na itong sasakyan ko, hanggat maaari, wala na akong ano eh, balak palitan to eh. Kumbaga, eto na eh. For life, parang ganon. Kasi,
Ano daan? Ba't sa kabila?
oo nga pala, traffic doon, no? Oo. Ayoko na magpalit ng sasakyan mga dre, no, hanggat maaari. Hanggat hindi bayad to. <laughs> Hindi, kung malaman mga dre, no? Pero as much as possible, gusto kong ma-maximize yung paggamit ng sasakyan na to. Na, kumbaga, alam mo yun, maramdaman mo na sulit yung ibinayad mo mga dre, no? Kasi ang hirap magbayad ng sasakyan, no? Pambihira, oh. Uwi na kami, Martes ngayon. At, yun. So, paano mga dre? Mamaya na uli. Ciao.
Nakalimutan ko mga dre, hindi pa pala bayad to. <laughs> Eh, mag-aano na to, eh, mag one month na to ah. Ados, ados ako nahuli nun eh. Pambihira oh. Napakamahal mga dre. one hundred seventy-six no. <coughs> Minimum fine one hundred. Cost fifty-six. Contribution twenty. Para saan yung cost? Para saan yung contribution? Wala stick. Um, imagine. one hundred seventy-six mga dre, no? Pambayad na ng kuryente to ah. May pambayad na rin ng tubig tsaka internet sa Pilipinas. Wala stick si Montreal eh. Ang mahal maningil eh. <laughs> Ah, mga dre, magbabasa tayo ng comment mula galing sa huling video natin, no? Ande. Ah, sige, tingnan ko dito. <laughs> Natatawa ako dun sa sa ano ko mga dre, no? Ano bang tawag dito? Teka. Ah, Sir Rice, isa ka daw sa pwede manghiram niyan. <laughs> Yung sasakyan ni ano ni, ni Marjorie mga dre, no? Yung B M W. Pambihira oh. Hi Marchin Pernes, magaling mag-drive si Kuya. Nako po eh. <laughs> Kinakabahan nga ako mag-drive eh. Sabi ni Ismael, Rice plumber is a dirty work, that is why it's so expensive. Nobody wants to do the job. Actually, they ask for one hundred eighty just to check what's wrong and they add additional fee if they will buy the materials plus the labor. Sabi po yan ni Ismael Konji, Konghe. Yun nga mga, mga dre, no, napakamahal talaga ng ano, ng plumber. Kaya I think it's time to ano, it's time to increase my, my ano mga dre, no, my fee. Ganda nang ipapalit mo sa C R V. Daig mo talaga ako, dre. Sabi ni Rong S X R. Nako po, hindi po. Malayo, malayo yun. Hindi, hindi, ano mga dre, no. Inisip ko kung may pera ako. Kung may pera ako, ah. Magpapalit ba ako ng ganon? Ah, uh, hindi. <laughs> Gusto ko yung ano mga dre, no, yung hybrid. Pero hindi B M W. Siguro Toyota. Yan. Kasi alam niyo naman mga dre, no, Toyota talagang kilala bilang ano, sasakyang tumatagal, yung ganon. Subok na sa tibay mga dre, no. Kaya lagi akong ganon, Toyota or Honda lang siguro. Pero mas lamang nga ako sa ano, sa Toyota mga dre, no. Ewan ko ba, ba't naka Honda ako ngayon? <laughs> Pero salamat, no, salamat at ano, may sasakyan tayo. Cebu Rockhead, mas practical na service car mo is mid-size pickup. Yun, pwede mga dre, no. Uh, Maganda nga, maganda kung pick up. Kailan ko lang, kailan ko lang, paano ba, kung kailan ko lang na, nalaman mga dre, na ang Honda may pick up pala. Kasi yung kasama namin, si, si George, naka ano siya, naka Honda pick up mga dre, no? Kaya lang may kamahalan din. Kasi parang nasa isang libo rin ang bayad niya sa isang buwan, no? Ang sakit sa bulsa, no, mga dre, no? Eh, ito lang sasakyan na to, no? five hundred twenty plus insurance. Kaya masakit na sa ulo. Eh, paano pa kung isang libo yung sasakyan mo pa lang, ha? Sasakyan mo pa lang. Paano pa yung insurance? Di ba? Napaka ano mga dre, napakamahal magkasasakyan dito. Napakagastos. Nung nakaraan, dumating yung ano ko, no? Anong tawag dito? Yung lisensya. Di sabi ko, nako po, may ticket na ako, tapos lisensya. Buti pagbukas ko mga dre, twenty-five dollars lang. Pagtapos ng isang linggo, dumating naman yung ano naman, yung rehistro. <laughs> Pambihira, eh, kulang-kulang three hundred yun. Wala, stick ako. Talaga namang lulumpuhin ka sa bayarin, mga dre, no? Talagang ano. Kaya, hindi ano, hindi ka uubrang ano, mga dre, no? Mawala ng trabaho. Isang trabaho nga kulang eh. 'Di ba? Paano pa yung wala kang trabaho, tapos yung bills mo, dire-diretso yan mga dre, no? Mortgage. Kung may mortgage ka, no, mas mahal yung binabayaran ng mga naka-mortgage mga dre, no? Ang advantage lang, bahay na nila yon after. Sa nangungupahan, mahal pa rin ang upa mga dre, especially ngayon, di ba? At yun. Hindi na napapatid ang bills, kaya mas maganda kung mas marami kang alam ng diskarte, no? Hay nako, di mo tinatanggal alikabok sa windshield mo. <laughs> Sabi yan ni Lourdes Tan, no? Siya yata yung nag-comment nung nakaraan. Akala niya daw, yung dumi is, nanonood siya ng video ko, akala niya marumi yung ano niya, yung tablet niya yata, no, o yung iPad niya. Yung pala, <laughs> yung dashboard ko yung marumi mga dre, no? Sorry naman. Yun. Parang hindi pa bagay sa isang worker, pang mayaman lang yung sasakyan na yun. <laughs> Totoo, totoo, no? Perfect example ng mindset sa Pinas. <laughs> Sabagay mga dre, no? Ah, uh, ito, L G P. Tama yung ano, yung isang sumagot sa comment mo, no? Kumbaga, sabi nga ni Mekeyami Go Vlog. <laughs> Ang kulit eh, di ba? Utang car sa Canada. Anyway, siya naman magbabayad yan. Ah, uh, dito po, ano, kumbaga, it's all about credit score. Kung maganda yung credit score mo, kung maganda yung credit score mo, at nakita naman nila na kumbaga kaya mong bayaran base sa sweldo mo o sa credit score mo, pwedeng makuha mo yung sasakyan na gusto mo, no? Yung B M W, pwede mga dre, no? Lexus, Volvo. Kayang-kaya kung maganda yung credit score mo at ma- maganda yung sweldo mo.
Natatandaan ko nung kinuha ko tong sasakyan na to, may kasabay to, Audi, kasing ano niya, kumbaga, ano ba, uh, kay ano niya rin mga Dre, no, ka, kaedad niya rin, twenty seventeen. Tapos, pinapapili ako, baka sabi niya, baka gusto mo ng Audi, yun na lang kunin mo kasi mababa rin yung mileage. Pero inayawan ko mga Dre, no. Parehas din, parehas, parehas din halos ng presyo. Pero sabi ko, no, sabi ko yung Honda na lang. Kasi nga, Audi, maano eh, masakit sa ulo mga Dre, no, pag ano, pag papa, pag may, pag may aberya, pag may sira, mahal ang maintenance niya. Kaya sabi ko, ito na lang Honda, at least kahit sino pwede mong pagawain. <laughs> Di ba? Basta marunong sa sasakyan. Natatandaan nyo ba yung jacket na ninety-nine dollars mga Dre, yung Calvin Klein? Sabi ni Andre Rolion, nakita ko rin yung jacket na yan. Ganda nga, kaya lang ayaw na bumukas ng wallet ko. <laughs> May nag-comment pa rito mga Dre, no? Sabi niya ano eh, ah, uh, ano ba, ano ba sabi niya, yung sabi niya next video na daw siya pag ang, ang video ko, ang content ko is tungkol sa shopping mga Dre, no? Kasi daw puro ko reklamo eh. <laughs> Doctor D R C J twenty-three, Sir, wag nang sir, pambira oh. Rice, sa next na visit nyo sa mga apparel stores, pakita nyo naman po sa amin yung mga brands and gamit na bibilhin nyo kung may unli kayo na pera. <laughs> Yun mga Dre, no, uh, pag mahilig ako sa window shopping. Minsan pupunta ako sa tindahan, wala akong wala akong gustong bilhin, pupunta lang ako doon, titingnan ko lang kung kung may may magustuhan ako, 'di ba? Kumbaga, pag lumundag yung puso ko, pag may <laughs> nakita akong jacket, uy, ang ganda nito ah. Yung ganoon, yun bibilhin ko mga Dre, no, kung kung makatarungan yung presyo para sa akin o kaya gustong-gusto ko siya, 'di ba? Pero pag pumupunta ako usually sa mga pamilihan, wala akong idea kung anong bibilhin ko mga Dre, no. Let's say, okay, punta ako sa Winners. Titingin ako ng sapatos, titingin ako ng short, titingin ako ng pantalon, titingin ako ng damit. Hindi ko alam kung ano makukuha ko ron, kung ano yung magustuhan ko, yun. Mas madalas, wala. <laughs> Window shopping lang mga Dre, no? Yun mga Dre. Paano? Di sa susunod uli. Maraming salamat sa pagsama mga Dre, ha. At paano ba? Magkita-kita ulit tayo sa susunod. At yun. Gagawin pala kami sa U S mga Dre, no? Abangan nyo. Pupunta kami sa Las Vegas. Pupunta kami sa sa Golden Gate. Golden Gate ba? O Golden Lion? Golden Gate Bridge. <laughs> Pupunta kami dyan mga Dre, no? Tapos pupunta rin kami sa Las Vegas. Ah, uh, sa ano na yan mga Dre, no? This coming This coming weekend mga Dreno. Yan, uh, update ko kayo kung kung saan yung ruta namin kasi hindi ko alam eh. <laughs> Sabit lang ako mga Dreno. Kaya i-update ko kayo mga Dreno susunod na araw kung saan kami sa U S. Nang sa ganun, baka sakali yun, may mamit ako na nanonood ng videos natin mga Dreno. At yun, see you!
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.